Magkano ba mga idol ang estimated na gastos sa ganitong D I Y na Bluetooth speaker na ito? Itong speaker natin mga idol ay D G S D ten. So marami kasi nagtatanong kung magkano daw ang gagastusin kung magbubuo sila ng ganitong, uh, speaker box na Bluetooth. So isa-isahin natin mga idol kung magkano ba ang uh, magagastos natin dito at uh, para mayroon kayong idea kung magkano ang gagastusin kung kayo ay uh, bumuo ng ganitong speaker box na ganitong forma or uh, ganitong uh, dual speaker ang inyong uh, gagawin. So kung magkano ang aabutin kung kayo ang gagawa. So mayroon tayong uh, listahan dito mga idol, no? Nilista ko na ito, di na tayo magpaligoy-ligoy pa, no, kung magkano yung gagastusin natin. So unahin natin mga idol yung uh, Tweeter. So bago ang lahat mga idol pala, no, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe dyan kung uh, na, nandito ka na lang sa channel natin. So i-subscribe mo na lang para magkita-kita pa rin tayo sa susunod kong mga video or ganahan ka sa mga D I Y na ginagawa natin. So patuloy tayo mga idol, no. So unahin ko lang itong tweeter. So itong mga materyales natin mga idol ay binili ko ito sa Shopee lahat. No, may mga link naman tayo dyan, pwede, pwede ninyong tingnan sa comment section. May mga link tayo para kung uh, gusto ninyong bumili ay mapupunta kayo sa legit store na binibilihan natin. So hindi naman tayo na scam doon. So hindi naman to sponsor, pero at least pagdating sa akin ay nasa mabuting kalagayan yung mga mga speaker ko, yung mga gamit. So walang problema. So yan din ang ibibigay kong link sa inyo. So ito ang listahan natin mga idol. Unahin lang natin ang tweeter dito, yan, tweeter. Ah, uh, yung tweeter na binili ko ay tag one five five yung isa, no. So parang ma Hanap. Yung tweeter na yan mga idol ay one thousand, ah, one thousand. Yung tweeter na yan ay one, one hundred five five yung isa. So times two, so three ten. Yan. So ang speaker niyan ay uh, tag five hundred seventy-nine times two, uh, nagkakahalaga siya ng one thousand one hundred fifty-eight. So mayroon itong dividing network mga idol. No, ang dividing network nito ay two-way. Nagkakahalaga siya ng one thousand one hundred eighty-eight yung isa. So nasa nasa comment section lahat mga idol ang uh, legit na na store na binilhan ko nito. Pwede ninyong tingnan. So ang D one hundred, yung sa Bluetooth na Bluetooth na amplifier niya, titingnan muna natin. Yan. Itong D one hundred na ito mga idol ay nagkakahalaga siya ng eight hundred twenty-one. Yan. D one hundred. Yan. So, ang plywood mga idol, no, may plywood. Ang magagamit ninyo na plywood dito is kalahati sa yung uh, four by eight. So, kalahati lang yung magagamit ninyo dito. So, nilagay ko dito ay five fifty kasi one one yung plywood namin dito. Yung makapal. Pero kung uh, mayroon kayong mga ritaso, pwede ninyo namang pagtiyagaan ng mga ritaso. So, five fifty. So, corner guard, walo times twelve, tag twelve yung isa dito. So, one hundred four. Yung speaker screen niya ay tag one thirty yung isa. So, two sixty. Pintura, two hundred. Pintainer pa, seventy. Box handle, oh. May mayroon siyang box handle, oh. Awan, tingnan natin. Uy. So, yan ang kanyang box handle. Yan. So, yung box handle niya mga idol is uh, one hundred twenty. Yan, one twenty. Tapos, yung air vent na yung dalawa. Yan, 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 yan. Dalawa. Air vent niya is tag fifty. Tag twenty-five yung isa. So, dalawa, fifty. Ang total gastos natin dito mga idol sa simpleng uh, D I Y na Bluetooth speaker na ito ay umaabot ng
Ting, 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 ting.
three thousand eight hundred thirty-one. Yan kung kayo ang gagawa. So kung mag-charge tayo dito ng uh, labor mga idol na one five, yan. Kung ako ang gagawa, So abot siya ng five thousand three hundred thirty-one. Yan. So hindi siguro masakit to kung ibenta natin ng five thousand five hundred. So yan mga idol ang total gastos sa D I Y na Bluetooth speaker na ito. So pwede na kayong gumawa dahil mayroon na kayong idea kung magkano ang gastos sa simpleng D I Y na speaker na ito na D G S. So sana mga idol nagkaroon kayo ng kunting idea. So huwag lang kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-follow sa ating channel. So Kuya Cuds pa rin mga idol, maraming salamat sa inyong panunood.